Mula sa mga power generators, dumadaan sa transmission towers at substation ang supply ng kuryente para maihatid ng distribution utilities at electric cooperatives sa mga bahay. Ganito kaimportante ang trabaho ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na nangangasiwa sa power grid ng Pilipinas at nagbabalanse sa supply at demand ng kuryente sa buong bansa. Kaya malaking issue kung ang importanteng tungkulin na ito ay makokontrol ng ibang bansa, lalo na ng China. Ito ang pinangangambahan ng mga kongresista na inuusisa ngayon ang posibilidad na kontrolado ng isang Chinese company at hindi ng mga Pilipino ang malaking bahagi ng N G C P. Sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises, natuklasan na bagamat forty porsyento lang ng N G C P ang hawak ng isang Chinese company, ang chairman of the board ng N G C P ay isang Chinese. Mga Chinese nationals din ang may hawak ng iba pang matataas at teknikal na posisyon sa N G C P. Gayong dahil sa maselan at importanteng tungkulin ng N G C P at ayon sa itinatakda ng batas, dapat na pinamumunuan at pinangangasiwaan ito ng mga Pilipino. Sa pagdinig, bigo ang N G C P na maisumite sa House panel ang kopya ng shareholders agreement ng kumpanya para makumpirma kung Pilipino ba o mga Chinese ang may hawak ng karamihan ng shares ng N G C P. Banta tuloy ni Santa Rosa Laguna Representative Dan Fernandez, plano niyang ipetisyon sa Kamara na bawian ng prangkisa ang N G C P na bukod na questionable raw ang pagmamay-ari ay may iba't iba pa umanong paglabag. Iginiit naman ng N G C P na Pilipinas pa rin ang nagmamay-ari at nangangasiwa sa kumpanya, gaya ng itinatakda ng batas. Pinatutunayan din ito ng Congressional Franchise at Concession Agreement ng N G C P. Paglilinaw ng N G C P, ang tungkulin ng kasosyo nitong kumpanya, ang State Grid Corporation of China o S G C C, ay limitado lang sa pagiging investor at sa pagkakaloob ng technical expertise.